Yan, good morning guys. Dumating na yung parcel ng anak ko. Nabulabog, sarap ng tulog ko, nabulabog ako kasi. Katok ng katok. 1169. 1169, titingnan natin kung anong laman. Titingnan natin kung anong laman. Yan guys, oh, yan ang laman. Parang electric fan siya, 1169. Pinag-ipunan daw ng anak ko to. Kung ako, di ako bibili nito. Kamahal-mahal. Titingnan natin kung anong klase to. Parang electric fan. Yan guys, oh. Electric fan lang pala, 1169. Binili ng anak ko. Matagal niyang pinag-ipunan. Kasi pag may gusto yung dalaga ko, pinag-iipunan niya talaga para makuha niya. Parang sa pag-aaral niya. Kung ano yung gusto niya, gusto niya talagang marating. Kaya pinagsisikapan niya. Yan oh. Natin, parang hindi ata gumagana. Ayan oh. Lakas. Ayan. Ito. Oh, lakas. Ayan. Lakas siya oh. 1169. Yan po ang tatak niya oh. Yan yung tatak niya. Ano to? Jisulife. Yan, Jisulife. Electric fan 1169. Yan, baka gusto nyo rin subukan. Nasa inyo yan. Kasi kung ako, ayaw kong bumili. Mahal. Sobra. Yan. Thank you for watching. Follow for more.